May shuttle service nang magagamit an high school students kan Barangay Mabolo, Naga City. An shuttle service na ini, libreng masundo sa mga estudyante poon alas 6 ning banggi hasta alas 9:30 ning banggi. Bukas ini para sa mga estudyante kan Mabolo National High School, Tinago National High School, Libuton asin USI High School. Segun kay Punong Barangay Noel Constantino, an nasambit na libreng serbisyo, lakdang suboot kan barangay laban sa naglalangkaw na bilang kan mga piglulugosan sa saindang syudad. Apwera sa seguridad kan mga estudyante, segun kay Constantino, dakulang katipidan ini sa mga nagpapaadal na magurang.
Yun, dakul pong mga magurang na nagpapasalamat <clears throat> sa ginibo mi kasi nakakatabang na ngani sa inda asin na sa seguridad kan saindang mga aki sa pag-uli ning banggi, kampante na ang isip ninda na safe ang aki ninda pag-uli ning banggi.
An nasambitan na shuttle service an dating service truck kan barangay na piggagamit kan barangay sa mga oras nin emerhensya asin iba pang aktibidad. Alagad huli ta bihira man subot ini gamiton, naisip na sana nindang gamiton ini bilang service kan saindang mga estudyante.
Ito po, dati ang service truck mi po ginagamit lang sa mga swimming, sa pigsusurubli, sa may mga kasalan, sa gadan, arog lang po kaya si dating service niya. Kaya mis pigmarahi mi po na mas dakul ang makinabang sa samuyang service truck. Kaya piggibo mi po ining shuttle service kang mga estudyante.
Sa 27 barangay kan Naga City, solamenteng an Barangay Mabolo an may siring pa sanang inisyatibo. Katakod kaini, laom kan opisyal na lugod maging inspirasyon an saindang espuwersos kan pagtaraid barangay, nganing maprotehiran an Nagueños. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Antoinette Banta, Bicol University Intern.